Tigas pala rito. Yan. Ano na pangalan to kaya? Baby Boy. Yung isa naman si Boy Buga. Yung isa naman. Kuya, yung sa'yo, ano pangalan sa'yo? Batang Pulo. Kaya pala Boy Buga to mga kaagri. <laughs> Ano naman karge. Meron talagang ganong kalabaw eh. Pero okay lang yung ganyan. Basta ang importante humihila. Hindi sumusuko kahit hingal-hingal siya. Ayan. Doon daw sila dadaan sa may paso na yun. Tingnan natin doon. Ito mga kaagri, si Boy Buga pangalan niya. Ngayon alam ko na kung bakit Boy Buga, hingalin siya mga kaagri. Team Sampaguita. Ayan na, aakyat sila ron eh. Doon na tayo sa akyatan. Pahinga muna, tapos konting pang-press, konting buhos para pag-akyat niya rito. Veteranong ano na si kuya, eh, veteranong mga kalabaw na. Akyat tayo mga kaagri. Oh, medyo, medyo mahirap din to ah. Medyo mahirap din. Kuya, ano na pangalan niyan? Baby Boy! Yabang naman. <laughs> Kaya kaya ni Baby Boy. Ang daming karga. Ilang karga niya? Sampu pa. Bata pa lang mga kaagri. Oh. Baby Boy! Kaya mo ba yan? Yan na si Baby Boy mga kaagri. Oh. Umakyat, Baby Boy! Yabang. <laughs> Eto naman si Buga. Ay, malaki si Buga. Kaya-kaya yan. Baliwala yan. Malaki eh oh.
Eto, ayan, tama lang yung kinarga niya. Ilang karga mo kaya? Anim, sakto lang, bata pa kanya. Sasaltod siya rito pagka <laughs> mga kaagri, si Boy Pulo! Ay, naku po, dumulas siya na! Ay, umutkot. Ah. Tama lang yung karga niya mga kaagri. Kung dinagdagan niya ng konti. <laughs> Ganun sana mga kaagri. Tatansyahin lang. Ka... Huh. Si Boy Pulo, Boy Buga, at saka si... Si Baby Boy. Team Sampaguita. Bumuga rin pala siya, no? Mahirap talaga aakyat eh, no? Bumuga rin kanina, hindi siya bumuga, oh. Nadali rin pala siya, pero malakas itong kalabaw na to, mga ka. Sampu kasi karga niya, eh. Bata pa yan eh.